Yan guys, nahuli ni ano, kuya. Dito lang ho kayo namilmit? Ayun. Huli. Tilapia po.
Oo.
Makapamilmit nga rin. Sa Linggo. Kaso marami yung tao, ano? <laughs> Punong-puno ng tao to pag Linggo, ano?
Maya-maya lang, puno na yan eh.
Kahit ordinaryo na araw. May mga namimilmit, guys, oh. Pwede na rin po pang-ulam, ano? Paksiw, masarap to. Yung mga nahuli. Ayun, biya. Biya, guys, biya. Tilapia, yan. Sarap yan. Maaga ho kayo nag-umpisa. Yun, huli na naman, guys. Dami din pala nahuhuli dito. Kailangan, no, buhay na buhay yung ano, no, pamain, no. Maliit, oh. Sobrang liit. <laughs> Oo. Pinawalan no ni kuya, sobrang liit. Yan siya, guys, oh. Pag ordinary day, guys, maraming naliligo pa rin pala dito. Kahit hindi Sabado at Linggo. Lalo Linggo, maraming naliligo dito. Gumagalaw-galaw pa yung sako. Lalagyan ni kuya.
Ganda ho ng pamilmit nyo ah. Ano, namimilmit ho kami, yung buho lang na maliit. <laughs> Kawayan. Sakit sa braso. Nakahuli kami dyan, pawikan eh. Ah, yung pagong na ano? Chinese turtle. Ayan guys, maraming nagbabike, maraming ano. Yun kasi papuntang Bustos. Kasi ito papuntang Plaridel, no? Side na to. Tapos dito pa Bustos. Yan, yung mga truck na yan, oh. Lakas ng tubig guys, no? May malaking dam kasi dito sa Bulacan, no? Yung Angat, tsaka Bustos. Yan, magkakadugtong. Lakas ng tubig nila, no? Yan guys, oh. Kahuli ulit si tatay sa kabila. Pang-ulam. Ayos na. Wala na akong dumawi. Ulam na si kuya.
Ay, oo. Susuwe.
Yan guys. Susuwe.
Ano yan? Nakakagat na mamaya yan.
Alam nyo ba yan guys, yung isda na yan? Sarap yan. Susuwe.
Sarap rito eh. No?
Opo. Kahit po paksiw. May sabaw, pwede rin. Iyo. Anong isda yan?
Mga ano lang.
Pampangat. Iyo. May pangulam na si tatay. Mga pangatin. Ang galing nila guys, no?
Pag nagkaroon tayo ng pamingwit, guys, pamingwit, mamimingwit din tayo, no? Yan. Namingwit kami dito dati, guys. Mga tilapia, malalaki.
Huli ka dyan, mga 4 na kilo, katanghali. Hindi naliliguan.
Opo. So yun lang guys, uwi na ho tayo. Yan ang mga nahuli ni Kuya, no? Kaya uwi na po ako. Salamat po. Yun guys, uwi na po tayo, no? Yan. Maraming salamat po sa panonood palagi at sa walang sawang suporta nyo. Ayan, bye-bye. God bless us all, everyone. Ayan, good morning, good morning.